Alam mo ba na hindi lahat ng tinatawag na investment ay talagang nakakapagpayaman? Minsan, mukhang panalo sa umpisa. May papel na pinapakita, may maganda pang kwento, pero pagdating ng panahon, ikaw pala ang lugi. At ang masakit, hindi lang pera ang nawawala, pati oras at tiwala mo. Kaya bago mo ilagay ang pinaghirapan mong pera, panoorin mo to. Dahil ilalantad ko ang limang investments na akala ng marami ay panalo, pero sa huli, bangungot pala. Kung seryoso kang ayaw malugi, tapusin mo ang video na to. Dahil sa huling parte, bibigay ko rin ng alternatibong investments na mas ligtas at mas may magandang returns. Una, time deposit. Akala mo safe, pero low yield. Unahin natin ang paborito ng maraming Pinoy, ang time deposit. Bakit nga ba ito ang madalas na pinipili? Simple lang, ilalagay mo ang pera, may guaranteed na interest, at safe daw kasi nakatago sa bangko. Para sa karamihan, parang wala nang iisipin. Pero ito ang hindi masyadong napapansin. Habang mahimbing na natutulog ang pera mo sa time deposit, unti-unti naman itong kinakain ng inflation. At kung hindi mo alam kung gaano kalakas ang epekto ng inflation, isipin mo to. Bawat taon, tumataas ang presyo ng bilihin. Pero yung perang nasa time deposit mo, halos hindi gumagalaw. Halimbawa, kung may 100,000 pesos ka at inilagay mo sa time deposit na may 2% interest per year, ang kikitain mo lang ay 2,000 pesos sa loob ng isang taon. Mukhang may dagdag. Pero kung inflation ay 5% o higit pa, ang tunay na halaga ng pera mo ay nababawasan ng halos 3% taon-taon. Sa madaling salita, mas marami kang mabibili noon kaysa sa parehong halaga ngayon. At hindi pa doon nagtatapos. Yung maliit na interest na hinintay-hintay mo ng isang taon, babawasan pa ng 20% final withholding tax. Kaya yung 2,000 pesos na kinita mo, magiging 1,600 na lang. Ang ending, mas mababa pa kaysa sa inaasahan mo. Safe nga, oo, kasi hindi mawawala ang principal mo. Pero kung titingnan mo sa mas malalim na paraan, para ka lang nagkulong ng pera sa isang kahon na hindi gumagalaw habang unti-unti itong kinakalawang. Hindi lumalaki, hindi umaangat, at sa dulo, nalulugi ka pa rin. At sa totoong buhay, ang pera na hindi lumalago, unti-unti talagang namamatay ang value. Pangalawa, condo for passive income.
Rental trap. Next, ang isa sa pinaka-hype na investment ngayon, condo. Daming naniniwala, bili ka ng condo, paupahan mo, at tapos na ang problema mo. Steady passive income ka na habang buhay. Pero ito ang reality na bihirang ikwento ng mga nagbebenta o mga nagpo-promote ng condo investment. Una, malaki ang monthly dues at maintenance fees. Kahit isang araw walang tenant, tuloy-tuloy pa rin ang gastos mo sa building dues, utilities, at iba pang bayarin. Pangalawa, may malaking vacancy risk. Paano kung ilang buwan walang umuupa? Habang wala kang tenant, ikaw ang sasalo ng lahat ng bayarin. Ibig sabihin, negative cash flow ka. At higit sa lahat, oversupply na ang condo unit sa Metro Manila. Ang dami mong kakompetensya sa renta, kaya madalas napipilitan kang ibaba ang presyo. Minsan, halos sapat lang ang renta para pantakip sa loan amortization o sa dues, kung minsan nga kulang pa. Sa unang tingin, mukhang asset dahil tangible siya at tumataas daw ang property value. Pero kapag binusisi mo ng mabuti, nagiging liability pala. May kilala akong bumili ng condo para gawing rental property. Akala niya after 5 years, ROI na at steady income na ang papasok. Pero sa totoo lang, halos break-even lang siya dahil sa patong-patong na maintenance cost, renovation tuwing may bagong tenant, at yung mahahabang buwan na walang nakatira. Ang lesson, hindi porket real estate ang pangalan, automatic ng panalo. Kailangan mo ring pag-aralang mabuti ang location, demand, at tamang timing. Kung wala ang mga yan, malaking posibilidad na lugi ka rin. Pangatlo, pre-need plans, educational and memorial plans. Naaalala mo ba yung panahon na sobrang dami na nag-aalok ng educational at memorial plans? Halos bawat mall, bawat opisina, at kahit sa mga barangay hall, may agent na nag-o-offer. Parang napakagandang ideya. Maghulog ka lang ng maliit na halaga buwan-buwan, tapos in the future, may guaranteed education fund na ang anak mo. O kaya naman, may memorial package ka na para hindi na problemahin ng pamilya mo. Pero anong nangyari sa realidad? Maraming pre-need companies ang nagsara. At ang masakit, yung mga taong naghulog ng taon-taon, nagtiis ng dekada, biglang wala nang nakuhang kapalit. Yung pangarap para sa edukasyon ng anak, naglaho. Yung peace of mind para sa memorial, naging stress at dagdag problema pa.
Ang malaking issue sa ganitong klase ng investment ay nakatali ka sa isang kumpanya. Wala kang flexibility. Hindi mo pwedeng bawiin agad ang pera mo. At hindi mo rin pwedeng ilipat kung sakaling gusto mong lumipat ng mas maayos na opsyon. Kapag nagsara sila o nagkaroon ng financial problem, kawawa ka. Halimbawa, noong early 2000, libo-libong pamilya ang naipit sa pagbagsak ng ilang pre-need educational plans. Maraming magulang, ang buong akala ay secured na ang tuition ng anak nila hanggang college. Pero pagdating ng enrollment, wala silang nakuha. At sila pa rin ang nagkalkal ng pera para makapagpatuloy ang anak sa pag-aaral. At ang pinakamasakit dito, hindi mo na maibabalik yung oras at tiwala. Yung dekadang paghuhulog mo, para bang nawala lang sa isang iglap. Ang lesson, mas mainam pa rin mag-ipon o mag-invest ng diversified funds, mutual funds o kahit simple index fund. Bakit? Dahil mas transparent ang performance, mas flexible at hindi nakadepende sa isang kumpanya lang. Sa ganitong paraan, mas may kasiguraduhan ka kaysa nakatali ka sa isang sistemang pwedeng bumagsak anumang oras. Pang-apat, networking or MLM disguised as investment. Sigurado ko, minsan may lumapit na rin sa'yo na parang ganito. Mag-invest ka lang, tapos mag-recruit ka lang ng dalawa, tatlo, lima, at sigurado kikita ka na ng malaki. Madaling makumbinsi kasi may kasamang flashy presentation. May kotse sa slide, may travel incentives, at may mga taong nagsasabing, "Ito ang nagbago ng buhay ko." Pero ito ang katotohanan. Hindi talaga investments ang karamihan sa mga gantong negosyo. Recruitment based siya. Hindi nakasentro sa totoong produkto. Oo, may produkto silang ipinakikita, pero madalas overpriced o kaya naman secondary lang. Ang tunay na kita ay galing sa dami ng taong mahihikayat mong sumali. Totoo, may iilang nakakaangat at kumikita. Pero kung titingnan mo ang mas malaking larawan, 90% ng sumasali hindi talaga kumikita. Sa halip, nalulugi pa. At mas malala pa, madalas nasisira ang relasyon mo sa pamilya at mga kaibigan dahil sila ang unang nilalapitan para maging downline. Sa halip na magkaalaman ng financial growth, nagkakaalitan pa.
May kaibigan ako na sumali sa ganitong scheme. Ang sabi sa kanya, kikita siya ng 50,000 pesos in just a few months. Kaya naglabas siya ng 20,000 bilang investment package. Sa una, may konting balik para magmukhang totoo, mga 2,000 o 3,000 na parang proof of income. Pero after ilang buwan, bumagsak ang kumpanya. Biglang nawala ang mga recruiters, sarado ang opisina, at pati yung mga pinuhunan niya, wala na. Ang lesson dito, kung ang kita mo ay nakabase sa kung ilang tao ang marirecruit mo at hindi sa tunay na halaga ng produkto, hindi yan investment. Pyramid scheme yan. At sa pyramid, laging yung nasa taas lang ang panalo, habang karamihan sa ilalim, lugi. Panglima, High Yield Investment Schemes, HYIP, Crypto Hype, Double Your Money. Ito na siguro ang pinakamapanganib sa lahat. Yung mga tinatawag na high yield investments. Alam mo na yung mga linya, invest ka dito, 20% monthly guaranteed. O kaya naman, double your money in just 90 days. Sa unang tingin, napakaakit pakinggan. Sino ba naman ang tatanggi kung kikita ka raw ng mas malaki kaysa sa kahit anong bangko, stock market o negosyo? At lalo pang nakakaengganyo kapag may kakilala kang kumita sa umpisa. O ayan, si ganito, naglagay ng 10,000, naging 15,000 agad. Pero ang hindi sinasabi, yung kinita nila galing lang sa pera ng mga bagong pumapasok na investors. Ang totoo, karamihan sa mga ganitong sistema ay Ponzi scheme lang. Gumagana sila hanggat tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga bagong members at bagong pera. Pero oras na humina ang recruitment o mawala ng bagong biktima, biglang mawawala ang kumpanya. Kasama ang lahat ng pinaghirapan mong inipon. Sa mundo ng crypto, mas marami pang ganitong klase ng hype. May mga trading bots na sinasabing guaranteed ang kita at mga tokens na parang overnight ay tataas ng sobra-sobra. Pero tanungin mo ang sarili mo, kung totoo ang guaranteed ang kita, bakit kailangan pa nilang kunin ang pera mo? Kung sobrang ganda ng sistema nila, sila na lang sanang yumaman ng walang kahati. Lesson dito, malinaw. Kung masyadong maganda para maging totoo, malamang hindi totoo. At tandaan mo, walang shortcut sa investing. Ang tunay na pagyaman, hindi instant, hindi overnight. Totoong yaman ay nakukuha sa disiplina, tamang strategy at mahabang pasensya, hindi sa mabilisang pangako ng kita.
Mga alternatibong investments na ligtas at legit. Ngayon, malinaw na. Ang dami talagang delikadong investment traps na dapat iwasan. Pero baka iniisip mo, eh saan ko naman ilalagay ang pera ko kung ayaw kong malugi? Kaya ito, pangako ko sa iyo kanina. Ibibigay ko ang ilang alternatibo na mas ligtas, mas transparent, at napatunayan ng nagdadala ng returns. Una, Pagibig MP2 Savings Program. Government backed to, kaya mababa ang risk. At kung titingnan mo ang historical returns, mas mataas pa kumpara sa ordinaryong bank savings. Pangalawa, REITs o Real Estate Investment Trust. Dito, nag invest ka sa malalaking kumpanya na may mga commercial properties. Ang maganda, obligadong magbigay ng dividend sa investors quarterly. Pangatlo, equity index funds o mutual funds. Kung long term ka at gusto mong sumabay sa paglago ng buong ekonomiya, ito ang tamang daan. Hindi instant pero proven na lumalago sa mahabang panahon. At syempre, skills investment. Imbis na puro pera lang ang invest, pagtuunan mo rin ng halaga ang pag-aaral ng bagong kaalaman o kasanayan. Ito ang investment na hindi pwedeng nakawin o mawala. Hindi kailangan ng shortcut para yumaman. May mga mas ligtas at siguradong paraan para palaguin ang pera mo. Basta marunong kang pumili, may disiplina at marunong maghintay. Ang tunay na sikreto sa investing ay hindi yung mabilis na kita, kundi yung consistent, safe at long-term growth. Hindi glamorous, pero yun ang nagbibigay ng totoong yaman. Ngayon, gusto ko tanong sa'yo, ano ang investments na muntik ka nang pasukin pero buti na lang nakaiwas ka? O baka may investment ka na pinagsisihan mo? I-comment mo sa baba para matuto rin ng iba. At kung gusto mong matutunan pa kung saan dapat ilagay ang pera mo para talagang lumago, huwag mong kalimutan i-subscribe ang channel na ito, The Brown Investor.